Kasintindi ng mga magiging eksena, bigay todo rin ang naging paghahanda ni GudMorningKapatid host Dimples Romana sa pagpasok niya sa High Street na ipalalabas na po mamaya. Pero sa dami ng kanyang ginagawa, paano naman niya nababalanse ang oras sa pamilya? Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
We're back. We're back.
Hi, Northfordians! We are back!
Eto na! Ilang sandali na lang, muli na naman tayong manggigigil at mapapakapit sa pagpapatuloy ng kwento ng mga minahal nating Gen Z ng Northford.
Five years ago, nakuha na natin yung station para kay Ate Luna. Mukhang tahimik naman ang buhay natin.
But this time, sa mas intense na setting ng High Street.
I just really need this job, sir. Just give me this chance, sir.
Be ready for your first assignment.
Kabilang sa mga dapat abangan, ang pagpasok ng karakter ng ating GudMorningKapatid host na si Dimples Romana.
This woman saved my life.
Kwento ni Mama Dimps, sing intense ng kwento naging paghahanda niya sa kanyang karakter sa serye.
Mas psychological in the sense na parang lahat ng ginagawa ko dito kailangan pinag-iisipan at dapat pina, na, napapaisip ko rin yung audience. So, hindi siya kagaya nung kay Daniela na very campy, very out there. Ito naman, mapapaisip ka, mabait ba siya? Hindi ba siya mabait?
Kahit nga raw siya, hindi niya alam kung ano ang tatakbuhin ng kwento ng kanyang karakter.
And I think that's the beauty of it because even I do not know exactly where Tori is going. But all I can say is that she's very mysterious in that way.
Sa pagpasok ng bagong project na ito, ang dami ng ganap ni Mama Dimps. Paano naman niya kaya ito napagsasabay-sabay?
I'm very, very good with time management. Kaya siguro parang naging nakasanayan ko rin, naging practice ko talaga na and always, always make sure lang that there's family time in between. So I even drive from GudMorningKapatid back to Parañaque to eat lunch with my family before I head to High Street taping.
Abangan si Mama Dimps sa High Street bilang si Tori. Simula na mamayang nine thirty p m sa Todo Max Primetime five dito sa T V five. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.